Master Joven, walk the talk.
Lalaro ka pala?
Ano lang, ah, biglaan.
Oh, ganda.
Master Joven, anong ma-advise mo sa mga nagsisimula, sa mga gusto maging athlete o mga kabataan?
Actually, ang pinaka-advice ko sa mga gustong maging athlete as bodybuilder, ha?
Mm.
I-make sure nyo na gusto nyo talaga yung ginagawa nyo.
Yun.
Kasi yan yung magpupush sa inyo para mag-continue na parang yung ginagawa nyo everyday is parang normal lang. Kumbaga hindi kayo napipilitan na gawin yung isang bagay na alam nyo na nai-enjoy nyo, di ba? Ako dati ganun lang din talaga yung ginawa ko eh. Bago ako mag-start ng bodybuilding, nagwo-workout na ako. Hanggang sa naengganyo lang ako na mag-compete.
Mm.
Eh ginagawa ko naman na yung nagbubuhat. Eh di, bakit hindi ko try mag-compete, di ba?
Pero nung una, hindi talaga agad, hindi mo na inisip yung mga problema, yung mga darating.
Na mag-compete. Ah, wala, wala.
Oo, yun.
Hindi, hindi.
So yung pinaka the best talaga is execution, tas enjoyin nyo. Darating na yun na, na gusto ko pala mag-bodybuilding. Ganon din naman ako. Tapos sa mga kabataan na nagsisimula mag-gym.
Yun, sa mga kabataan na nagsisimula mag-gym, pinaka-advice ko talaga is um, learn the basic at syempre mag-hire muna kayo ng magtuturo sa inyo ng proper form. Kasi kung papanoorin nyo lang yung mga basic exercise, medyo mahihirapan kayo i-correct yung form lalo dun sa mga struggling part ng execution. Diba? So, dapat may trainer muna kayo, tsaka kayo magtanggal ng trainer kapag ka alam nyo na yung basic.
Yes. So yun guys, yung sinasabi ko sa inyo, lalo sa mga kabataan, pag kung nag-gym na kayo or gusto nyo talaga maging bodybuilder, manood na kayo sa mga sa mga nagtuturo.
Sa mga gusto nyong maging, di ba?
Kay, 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 di ba gusto nyo maging yung sinasabi ko, di ba gusto nyo maging si Joven, gusto nyo ba maging Olympian?
Oo. Gusto nyo ba maging piloto, di ba? Gusto nyo ba maging engineer?
<laughs> Oo. Kaya sabi ko, kahit ako nanonood ako kay Master Joven, ang dami ko natutunan dito, di ba? Kaya sabi ko, pag si Master Joven nagsalita sa akin, hands up na ako dyan. Kasi may napatunayan na to, di ba?
Basta sa akin, yung mga sinishare ko is by experience and dun sa mga natutunan ko rin.
Yes.
Yung sa akin kasi, dapat kapag ka merong study, dapat ina-apply muna natin sa sarili natin bago natin i-share.
Bago natin sabihin.
Di ba? Para alam natin yung outcome nung papagawa natin or possible outcome nung pwedeng mangyari.
Yes.
Di ba?
Kasi ang pangit nun, pag i-eksperimentuhan mo yung kliyente mo,
Oo, yun.